Hello guys, kamusta kayong lahat? Ngayon ay nandito naman ako sa Walmart para magtingin ng mga halaman or indoor plants kasi gusto kong maglagay sa loob ng bahay ko. Kaya lang problema ko, lahat na nabibili ko ng mga indoor plant ay namamatay sa loob ng bahay ko. Kaya kailangan ko siya ilabas sa aking bahay, sa labas ng bahay. Ayan, may mga kamatis. Ito po ay Walmart. Ayan, may cactus. Ayan. Ayan yung iba-ibang klase ng halaman na binibenta dito sa Walmart. Kaya lang, titingin ako kung anong magandang flowers o plants. Ayan. Ayan, pwede kang bumili ng sili. Itanim mo sa bahay mo. Meron din silang tindang papaya. May mga citrus. Ayan, ni lemon. Ayan. Ayan. Pero ang gusto kong bilhin ay bulaklak or halaman. Ayan, meron sila sunflower, iba-ibang klase ng flowers. Ayan, may mga yellow. Sana kung bibili ako, hindi mamamatay. Ano ba magandang halaman na pwede ilagay sa loob ng bahay na hindi agad-agad namamatay? Ayan, ikot-ikot lang po ako dito sa Walmart. Hindi ako makapag-decide kung ano ang aking bibilhin. Ayan, ang ganda sana ng sunflower. Hindi ba yun mamamatay sa loob ng bahay? Ayan, may mga flowers. Ayan, kung hindi siya maga- mamamatay, maganda sa, sa loob ng bahay. Ayan pa oh. Totoo po yan mga flowers na yan sa Walmart. Ang gaganda, di ba? Kaya lang, ang halaga niya ay mga twenty dollars yung malalaki. Pero pag namatay, sayang. <laughs> Kaya hindi ko alam kung ano bibilhin ko na flowers. Ayan, may mga bonsai din yata sila. Ayan, yung mga ganyan sa Pinas, di ba? Yung mga halaman. Ayan, paikot-ikot lang ako dito sa, ayan, may jalapeno sila. O sili sa atin. Dito kasi, jalapeno kasi malaki yung klase ng kanilang sili. Hindi katulad sa atin na maliliit yung sili. Bye-bye! Thank you for watching!